May nakita ko doon, sulok. Eh, nagliligpit nga ako ng gamit. Ayan, sa sulok nga, may nakita ko, sulat.
Sulat.
Oo, sobre, sobre.
Sobre.
Oo, nakasulat. Lumang sobre na to, ha? Manilaw-nilaw na eh.
Oh.
Eh, nakasulat eh, para sa alkalde ng Valentine.
Oh.
Sa tamang panahon. Lagay doon.
Para sa alkalde ng Valentine sa tamang panahon.
Hmm.
Oh, tapos?
Eh, di ba wala nang alkalde, kundi wala nang huling alkalde, kundi ako.
Wala nang huling alkalde, kundi ikaw.
Oo.
Oh, tama.
Oh, pati ang kapatid ko, di ba? Napasa ko sa kanya.
Tama.
Eh, di wala akong, eh, di sa, syempre, binuksan ko na.
Oh.
Hindi ko naman alam. Pagbukas ko, may tela.
Oh.
Lumang-lumang tela.
Lumang tela.
Oo, eh, yung halos parang ano,
Parang may ihi na ng daga.
parang ganon, parang, ayan, parang suot ni
Oh. Lemando.
Lamando, oo, ganyan kadilaw.
Oh, tapos,
Tapos yung tela niya, yung pagkaluma, yung parang sinusulatan ng mga ano, may simbolo, eh, hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin.
saan? Sa libro?
Hindi libro yun. Nasa sobre ka, eh, tela siya nasa sobre.
Tela na nasa sobre.
Oo, hindi ko nga maintindihan kasi yung sobre,
Oh. May tela.
yung tela, na parang may sobre, oh.
May sobre.
Yung tela, parang lumang pang unang panahon pa, pang luma-luma na.
Ayun. Oh.
Pero yung sobre, medyo, medyo bago pa.
Ay.
Ano doon, eh, hindi ko maintindihan. Kaya nga, tatanungin kita, baka maintindihan mo.
Oh, sige. Nasaan ba yan?
Eh, mukhang kaedad mo na tong telang to eh.
Nasaan ba yung tela na yan?
Kinakabahan lang ako kasi baka
Hoy, babae, saan ka galing?
Anong tawag mo sa akin?
Maganda. Ganda, saan ka galing?
Oh, ulitin mo. Kunyari wala akong narinig. Sige.
Ay, iba talaga, iba klase talaga to si Garing.
Oh, yung tela. Ay! Mahal kong darling, saan ka galing?
Diyan lang, naihihi.
Ayun.
Ang galing.
Eh, ba't kausap mo?
Yun.
May kausap ka doon. Sino yun?
Si Oscar, hinihingi kong susi. Hindi na ako makakuha ng ano sa rancho.
Si Oscar yan? Anong nangyari sa...
Oo.
May sabon pa sa ulo?
Ay puno ng ano, usok ang bunganga, kaya lumayas na ako.
Ay. Ah. Eh, may sinasabi kasi si Taba tungkol sa tela.
Ito.
Oh.
Oh. Tingnan nyo, oh.
Oh, ngayon eh, siya daw ay nagkukuskus ng ano, naghahanap ng kung ano man sa baol, sa lamesa. Eh, meron daw nakita ito si Taba na isang tela na luma, siguro kaitsura ng panyo ni Plemando.
Oh.
Tapos sa tela na yon, eh may nakapaloob na,
So, yung tela nasa loob ng sobre.
yung tela nasa loob ng sobre.
Yung sobre, may...
Kumbaga, nakita niya yung sobre, nung binuklat niya, dahil nakialam siya sa gamit ng hindi kanya, eh merong tela na luma. At kapareho ito,
Yung tela, nasa loob ng sobre.
oo,
Yung sobre, nasa loob ng baol. Yung baol, nasa loob ng bahay na pinasok mo.
oo, oo, na hindi kanya.
Hindi iyo. Oo. Oh, yan, maliwanag.
Ay, hindi. Yung baol, gamit ko lahat yun.
Oh.
Yung dati akong alkalde.
Gamit mo yon. Ayun.
Oh. Ngayon, yung tela hindi sa iyo.
Hindi.
Hindi sa akin, pero nakasulat.
Yung sobre, hindi sa kanya.
Yung sobre kasi, nasa loob ng baol.
Oh. Oh.
Pero yung sobre, nakasulat para sa alkalde ng Valentine.
Ayun.
Sa tamang panahon. Eh, wala nang alkalde, kundi ako dati.
Ayun.
Abot ko na lang to.
Benta nyo yan. Benta mo yan.
Abot ko na lang sa inyo yung tela.
Oo nga. Ito nga'y parang tela na suot ni Plemando. Pero mas madumi ito.
Pero parang, o tsaka luma-luma, parang sinaunang panahon, no?
Lumang-luma na nga. At may nakasulat at hugis na hindi ko mawari. Na
Ay, ibig sabihin, di ba naintindihan?
hindi ko rin maintindihan kasi meron siyang guhit-guhit na hugis ahas. Tapos sa may hugis ahas. May bilog.
May bilog sa gitna, kumbaga, eh, base lang sa nakikita ko. Nakapalibot sa hugis bilog ay mga ahas.
Ano kaya ibig sabihin niyan?
Dito ay na? Apakan mo dito?
Sa'yo ito? Sa'yo?
Eh, nakalagay eh, para sa alkalde ng Valentine.
Dito banda. Kasi lumalabas si ano eh.
Hindi ko
Nako.
Turo mo nga, ano.
maintindihan ano nakalagay sa tamang panahon.
Tapos apakan mo yung pinaka-baba ng paa mo.
Sa tamang panahon, tapos ito may sulat.
Oo. May simbolo, oo. Hindi ko na alam yung simbolo. Eh, hindi ko naman mabasa yan.
Di kaya may nagtatangkang... Kasi ito'y kakaiba. Parang kung ihahambing ko, parang ito'y isang orasyon.
Nabenta na yan, Nang. May pera ka na.
Orasyon?
Parang orasyon, parang may nagtatangka ng buhay mo.
Oo, medyo mataas. Aba, ang lalaki ng ibon na nakuha mo ngayon, ah.
Eh, wala naman akong kaaway.
Ay, hindi ko alam. Eh, ikaw naman makakapagsabi niyan dahil syempre sa pagiging
Eh, Nang, ikaw na bahala doon sa libro na bigay kay Tatang.
alkalde mo noon. Natural niyan, marami kang makakaaway. Hindi kaya pinapabarang ka?
Eh, hindi ko alam. Naku. Eh, bababasa kaya ni Giring yan para malaman natin. Hindi ko...
Subukan natin. Ay, babae.
Marami pala. Ano uli iyon?
Ay, asawa ko.
Ah.
Ito binigay sa akin. Eh, basahin mo nga ito. Ito'y may nakita akong simbolo na bilog sa gitna.
Ah.
Tapos, may mga ahas na nakapalupot sa bilog. Ito oh.
Ay, di ibig sabihin. Ang ibig sabihin nila ay, pine, oh. Bilog. Ano ba ang pinaluputan ng ahas?
Bilog.
Bilog.
Bilog, hindi tangkay.
Iba yun.
Iba iyon.
Ahas eh.
Lason. Lason iyan.
Lason?
Nako, ayan siya sabi ko sa'yo. May nagtatangka sa buhay mo.
Ibig sabihin, may nagtatangka sa'yong maglason.
Oh.
Wala naman. Hindi.
Paano kaya yan?
Ah.
Paano kaya? Buti na lang, ngayon mo lang, ano, binuklat.
Nasaan na ang tuwalya ngayon?
Nasa iyo.
Sa akin?
Binigay ko kay Tomas.
Binigay ko sa kanya.
Hindi.
Ay, lason nga, Ire. Eh, bakit mo ibibigay sa akin?
Eh, teka,
Lason yan? Eh, nahawakan.
House, ayun na.
anong klaseng lason?
Malason pa ako riyan.
Paliwanag mo sa amin, anong klaseng lason yan? Ba't mo nasabing lason? At paano siya malalason yan?
Teka nga, titignan ka.
Mayroon ka bang kaaway? Noong ika'y alkalde?
Wala. Pagkakaalala ko, wala. Eh,
Ang iyo bang mga kaibigan ay totoong kaibigan?
At saka paano napunta dyan ang sobre?
hindi. Hindi ako sigurado.
Hindi kaya yung kapatid mo si Conchito ang naiinggit sa'yo?
Hindi, siya yung iniwanan ko ng lahat eh. Hindi kaya sa kanya naka...
Hindi kaya kay Conchito dapat yan?
Oo nga. Sa kapatid ko yan.
Pero nasa baol mo eh.
Teka muna, teka muna. May pakpak ba itong ahas na ire?
Hindi ko nga alam eh. Guhit-guhit lang eh.
Tignan mo.
Parang
Tignan mo dyan.
hindi ko nga alam kung ahas ba yan, dragon, o ano.
Eh, sigurado bang lason yan?
Eh nga, tinitignan niya maigi.
Depende kung anong lason ire. Minsan, ang lason ay hindi lamang sa pamamagitan ng pagkagat sa'yo ng hayop o pagginaw. Minsan, mayroong lason sa pag-iisip. Kung ito ay dati mong kaibigan, ibig sabihin, ang lason na ito ay nagmamanipula sa iyong
Nako, patay ka.
Ay,
pag-iisip.
Kawawa ka dyan. Yung iyong nakalaban pala ay manipulaero o manipulaera.
nagmamanipula.
Ikaw ba lahat ng mga pangyayari sa buhay mo ay natatandaan mo dahil ang ganitong kapangyarihan ay may katangian na burahin ang iyong mga alaala.
Nako.
Sa katunayan eh.
Minsan bang naiisip mo o isang araw eh parang ramdam mo na bobo ka?
Hindi naman. Pero sa katunayan, may mga bagay na hindi ako maalala. Tulad ng aking pagiging ano, hindi, nung humawa ako ng karne, parang hindi ko na alam kung paano hiwain.
Minsan ba sa buhay mo eh hindi mo maalala kung kumain ka na o hindi pa?
Naalala ko yan.
Anong masasabi mo, aking asawa?
Ano pa ang kasama na rin ay nakita ka pa bang ibang bagay dun sa baol mo? Bakit naman kasing nagkakalkal ka pa ng baol?
Eh, kasi nga nagliligpit ako kasi wala na, yun na lang yung natitira kong ari-arian, wala na akong pera. Gusto ko sana ibenta yung mga laman no.
Ari-arian. Pera.
Oo.
Benta.
Eh, wala na eh. Sobre lang yung nakita ko.
Ito ay ahas. Kung aking ihahantulad, Ito ay, alam mo ang kwento ni Eva at Adan, hindi ba?
Yung, oh.
Ganire. Oo. Ganire ang ahas. Kung tawagan nila ay serpent. Mamanipulahin ka niya.
Nako.
At yung iyong utak, eh, parang binubulungan ka.
Nako.
Ganyan. Eh, naririnig ka bang mga bagay-bagay na di naririnig ng iba o pag nag-isa kayo may kumakausap sa iyo?
Ayun. Patay ka ngayon.
Hindi ako sigurado eh. Madalas ako nandyan sa bangko dyan.
Wala, nung ikaw ba'y alkalde, wala bang malapit sa'yo na laging dikit ng dikit? O kaya naman, wala ka bang sinisante ng mga panahon na yon?
Madami.
Ayun. Medyo nakikita na namin kung ano ang koneksyon nito.
Madami dikit ng dikit.
Unti-unti na natin nalalaman. Eh ano bang petsa ngayon?
Ikaw ba? Malapit nang maglunes.
Eh, ako marinig.
Malapit na maglunes. Kawawa naman si Taba.
Ayan na yata ang kanyang pagmamanipula. Ayaw ng ahas na marinig niya at sumangguni sa atin. Etong si Tochino, oo.
Kinokontra niya. Kinokontra tayo.
Kung ang pakiramdam mo ngayon ay malakas ang iyong kapangyarihan.
Eh, Tomas.
Ano?
Oh.
Oh, gumagalaw yung bibig mo pero hindi kita marinig.
Ano? Nako, ayan na.
Wait lang.
Ayan na nga ang sinasabi namin.
Lilinis lang ako ng tenga.
Patay ka na. Alam mo na. Nakakatakot to.
Akala ko pa na may pahinga tayo sa mga ganire. Eh syempre, hindi naman natin kayang talikuran ng kaibigan na ganire. Naalala mo ba nung ating ginamot itong si Tochino?
Ah.
Hindi ba't nakakuha ako ng kung ano-ano sa kanyang katawan nung kanya aking ginamot? Nakakuha ako ng, ba nakuha natin sa kanya uod, ipis? Tila parang binarang.
Sigurado ko na merong naglalaro sa aking kaibigan. Sigurado yan. At kung sino man yan, kailangan nating malaman. Kailangan nating malaman kung ano ang kanyang pangalan. Nang sa ganun, kayang-kaya na natin siyang puntiryahin. Narinig mo na ako?
Oh. Yun.
Palagay ko may kinalaman ito sa... Sabi ng asawa ko eh, palagay niya may kinalaman ito sa nangyari sa'yo noon. Naalala mo noon? Nung nagpagamot ka sa amin?
Oo, yung nangangati ako.
Oo. Titignan natin ngayon kung may kinalaman ba ito. May kinalaman ba ang yung tao na yon o elemento Dito sa nangyayari sa'yo. Kailangan namin malaman kung sino ito. Wala ka bang nararamdaman na kakaiba sa katawan mo mula nung nahawakan mo yung lumang panyo na yan?
Wala naman. Eh, hindi ko alam kung mensahe lang ba 'to o babanta o kaya nga nilapit ko kaagad sa inyo kasi hindi ko siya maintindihan.
Ang inaalala ko kasi dito, baka sa ngayon wala.
Eh,
Pero baka mamaya o bukas o sa makalawa, sa susunod na isang linggo, baka may maramdaman ka. Dahil sabi nga ng asawa ko, ito ay lason.
Kaya nga,
Lason na hindi natin alam kung sino ang may gawa.
pero mas importante 'to, eh, baka anong mangyari sa akin.
Sige, siguro kailangan mo munang obserbahan ang iyong sarili.
Eh, di ko nararamdaman na ligtas ako dito. Maaari ba akong ano, 'di ba magtago muna ako sa aking kwarto?
Walang magagawa ang pagtago. Kung ang kalaban natin ay masamang espiritu, hindi ka makakapagtago.
Parang gusto ko lang humiga.
Huwag ka mag-alala. Siguro re-rekomendahan kita na sa ngayon, wala pa namang lumalabas na sintomas. Pero kailangan obserbahan mo ito. Siguro balikan mo kami sa susunod na Sabado. Kung sakasakali,
Pwede naman, pero baka hindi ako lumabas ng kwarto.
hindi natin pwedeng gamutin ng basta-basta ang iyong karamdaman kung wala ka namang nararamdaman. Siyempre, kailangan nating makasiguro na ito'y nanggagaling sa lumang panyo na yan na may lason. Maniwala ka sa akin dahil ako'y isang albularyo. Alam mo naman kung ano ang kakayahan ko. O sige na, humayo ka na.
Mang Tomas! Albularyo ng bayan, lumaban sa demonyo, walang takot kahit kanino man. Ang